Ikaw ba namang papakilayan ng kumari mo? Aayaw ka pa ba? Abay, para ka nagtampo sa kanin. Pinac-Candaba. Kaya nga kahit napakalayo ng San Miguel, Bulacan ay dinayo ko.
Ayan, dami na. Papalaot pa lang.
Kulang dalawang oras nga pala yung biyahe. At kahit nga naman sira-sira ang daan din sa Pinac-Candaba ay sinugod ko. Ikaw ba namang makalibre ng three five? Pampakilay mo lang. Ayan nga at nandito na kami sa may San Miguel, Bulacan. Napaaga nga pala kami ng konti at sarado pa itong spa. Pagkabukas nga na pagkabukas ay pumasok na kami agad at ako'y excited na. Gusto ko na bagang makita ang sarili kong may kilay na. Ay ba naman, tingnan mo't kasama ko nga palang aking bunak at hindi nawawalay sa akin kahit saan ako magpunta.
Ginawa yung playground noon, no?
At dito nga'y nilalagyan na nila ng anesthesia ang aking kilay. Akala ko ba yan ang anesthesia ay tinutusok, pero pinapahid. Ay kainaman na eh. Makatitigan yung mabuti itsura ko dyan at inyong anuhin at inyong ikomento ba kung ano ba nga ang pagbabago pagkatapos kong makilayan, ano eh. Huwag naman sana kayong ano, mag, mag, magsalita ng hindi maganda. Gusto ko lang yung magandahan eh. Abay, tingnan nyo naman, anesthesia pa lang ang inilagay, mukha na akong ano, mukha na akong twenty-four, ano. Bumata nga naman talaga yung itsura ko. Eto na nga pala yung ano, resulta ng kilay ko, o di ba? Ano bagang masasabi nyo dyan? Oh, oh, na-lost kayo dyan, ano? Etong kumari ko, inispoiled naman ako. At binigyan pa kami kamo ng pan-Jollibee. Abay, kumain naman kami sa Mang Inasal. Pagkayari nga'y dumiretso kami din sa may Mandili at bumisita sa aming ante, kay Auntie Sita. O, husgahan nyo na, from this to this. O, di ba matilos pa rin ang baba?